Dito na kami sa RIJEKA. Ayan o. Hanap kami ng entrance kasi nasa taas kami ng
Ligaw.
tower.
Ligaw kami.
<laughs> Oh, wala kasi ng mall nila mga kabayan.
Ang araw, pumutok na yun.
Ayan o, tingnan, pakita ko sa inyo. Ayan yung mall nila. Sa baba nito, nasa taas kami.
Punta, winter.
Hi! Ay, libot ko kayo dito sa RIJEKA. May mga vlog na ako dito eh. Pero pakita ko pa rin sa inyo yung mga ganap dito sa RIJEKA. Kasi isa dito siya ng island.
Ito mga
Seaside pala mga kabayan. Ulas entrance, Islas yung out, exit. So ito na kami. Pasok na dyan. Elevator.
Ay, may teddy din pala dyan. Ay, no, McDonald's, Food City, Muller, Cinestar.
Kabayan, kabayan, saan kayo pupunta?
Naliligaw.
Ha?
Naliligaw. Bago salta ng
Bagong salta galing isla, mga kabayan.
Naliis. Ang lamig.
Walang ganito sa bundok eh.
Sa isla, wala. Walang mall. Puro dagat.
Walang mall kasi wala kasing mall sa ano.
Pet.
Walang mall sa island.
Pet. Sa Manggay, ito, pet. May susi yun.
So nandito na kami sa McDo. Magmamakdo kami mga kabayan kasi wala kaming McDo doon sa island. Ayan, so McDo kami. Kasi doon sa island mga kabayan walang McDo. Dito lang yung may McDo <laughs> sa RIJEKA, sa Pula, at saka sa Zagreb mga kabayan. So, dito kami. So ito yung RIJEKA mga kabayan. So yung may ano pala, may bayad yung parking lot. May sasakyan kasi kaming dala. So ayan sila. Si-check nila if magkano ang babayaran parking lot kasi baka hindi kami maka-exit mamaya. Ah, nakalagay 3 euro.
Walang ano, Sunday.
3 euro.
Sana?
3 euro sate. Isang oras, 3 euro.
Ayan, Rijeka. So, check din namin kung magkano ang babayaran.
Hindi sa ito. Hanggang Sabado lang naman dito. Hanggang Linggo lang. Pwede sa Sabado.
So, this is how beautiful Rijeka mga kabayan. So, sa mga ma-assign dito for this summer season, so ito yung itsura ng Rijeka. Ayan. So, ito kami sa pinaka main city na center. So, ayan. So, yung mga mall nila mga kabayan is nasa taas. So, ito yung pinaka main nila. Ayan. So, ito yung parang tourist attraction nila mga kabayan dito sa Rijeka. Siyempre, dadaan kayo dyan sa glass bridge mga kabayan. May glass bridge siya na. Ayan. So mamaya sama na kayo sa pagpunta sa ano, sa castle. Aakyat tayo sa castle mamaya mga kabayan. So sa mga ma-assign dito sa Rijeka mga kabayan. So ito yung itsura ng Rijeka. Ayan. Yung mga kabayan natin dyan na gusto pumunta ng Croatia. Ganito yung iaano sila ng bayad ng ano namin. Sasakyan. Ayan. So mamaya tawid ko kayo doon sa may ano nila. Sa pagtawid dyan is city. Ayan. Kalma. Oh baby, kalma.
Kaya lang pa ako dinidali. Ano na, dito lang ba yung city?
Ayan mga kabayan, mga turista.
Ito yung city? Terrorist.
Saan kayo galing mga kabayan?
Isla.
Sa Netherlands.
<laughs>
China.
Pumunta kayo ng Rijeka?
Naligaw?
May kaya ligaw-ligaw.
Naghahanap ng toyo.
Naligaw kayo?
Wala? Ilang toyo. Toyo suka.
Teka, punta na tayo ng future.
Ah, ang ano din. Toyo pa tayo dito po.
Kita mo yung glass. So yun, gaganda yung Rijeka mga kabayan. So sana ma-meet ko kayo mga kabayan dito sa Rijeka, no? Ma-meet ko din kayo dito. Yan sila, oh, mo. Parang di lang nilalamig.
Hindi mo naman naintindihan.
Oh.
Ayun, ang mga ibon na.
Yan yung Rijeka mga kabayan.
Hindi ko kilala anong year ba yun.
Tawid. Wala namang sasakyan. Tawid lang tawid. Wala namang sasakyan. So ganito yung... Kaya nga nasusunod lang sila.
Salita yung babae. Parang tanga lang.
<laughs> Ay. Ay. Ito yung palengke nila mga kabayan. Nagtitinda na sila ng mga kamatis, bulaklak na mga pangtatanim mga kabayan. Kasi nga spring. So nag-start na sila magtanim. So ayan, ayan kamatis na seedlings. Ayan, bulaklak.
Ayun, oh, picture mo. Kinakausap ko ng bata.
So ito yung center ng Rijeka, yung parang pinakaano nila. Parang main square mga kabayan. Ayan, makita na niyo. So pag dito kayo ma-assign, makikita nyo dito. Pasok ka dun sa loob.
1984. Ay, 9.
Pasok ka dun sa loob, ayun.
Ang papasok.
Main square mga kabayan. So sana may mamita yung mga kabayan din dito. Ang daming kalapati. Ayan. Ang daming yate.
Ado, ano lang yung billboard.
Billboard lang ni Joker. Yung mga turista sa Rijeka. Oh. <laughs> So ganito yung ano mga kabayan sa Rijeka. Yan yung Germany yacht. So ang dami na ano. Malawak kasi itong Rijeka mga kabayan. Kung dito kayo ma-assign na malawak talaga itong Rijeka. Hindi kagaya dun sa ano ko, sa area, dun sa island is maliit yun mga kabayan. Sa isang araw maikot mo yung agad yun, yung center nila. Pero itong Rijeka mga kabayan, hindi mo ito maikot talaga ng isang araw. Kung magko-commute ka lang. Pero pag may bus ka, ay may bus, may sasakyan ka mga kabayan, so maikot mo to. So dyan din yung daungan ng barko gagaling ng mga ibang islands. Ito ang area na to.
Eh, hindi, maliit to. Hindi yan.
Ang alin?
Yung barko.
Diyan sila
Hindi yan?
Maliit yan.
gumagawa.
Yung ginawa namin sa ano, Rijeka.
Maliit pa yan.
Maliit yan?
Mas maliit yan.
Aray ko. Malalim na dito.
Ay, may palaruan mo.
Sumakay ka.
Yan.
Perya. May perya.
Yan na naman sa peryahan.
Ayoko na dyan. Diyos ko. May hilo ako dyan.
So ayan. Ginagamit pa.
Oo nga, yun oh.
So mayroon palang ano dito ngayon.
Perya dyan. Ah, ganun lang perya.
Peryahan.
Pambata. Ayun na, sinakyan mo natin. Ranger.
Oo nga, yung ranger.
Na, yan yan ah.
Yung umiikot.
Ito, roller coaster. Roller coaster tayo. Tapos sinakyan galing ng biyahe, pinasakay mo agad sa ano.
Na, parang super ferry na din.
17.
Oo.
Laki oh, haba oh.
Ano ba yan?
Buti kayo mga kabayan, maganda yung panahon. Botel Marina.
Ah, parang may salamin ka dyan?
So dyan mga kabayan yung terminal Jadrolinija.
Kaya
Ay, tari. Ano Sunday?
Apatin mo na.
Ano daw?
So ito yung main square din nila, karugtong doon kanina sa binidyo ko mga kabayan. Tatawid lang kayo sa kabila. And so nandito na yung McDo.
Kasi kung dito tayo kumain, bukas naman ako kumain.
Ito yung McDo mga kabayan. So wala tayong nakita mga Pilipino. Kasi siguro nasa duty sila. Wala tayong na-meet ngayon. <laughs> Wala na-meet ng mga Pilipino mga kabayan. So malaki itong sa main square ng ano, ng RIJEKA. Ayan, malaki yung main square ng RIJEKA mga kabayan. So kompleto din to mga kabayan itong RIJEKA. Meron silang Zara, meron silang New Yorker, Korzo, Tede Tumi,
Eto, tignan natin ito. Baka bukas sa kabila, oh.
Ako sa
ayan, and Kidi, meron sila mga kabayan. So every Sunday mga kabayan, pag winter season, sarado to yung mga malls dito. So walang bukas mga kabayan pag Sunday. Pero pag summer season, Sunday bukas po sila mga kabayan, pero half day lang. It depends sa mga mall mga kabayan. Pero mostly talaga nasasara sila mag Sunday kasi yun yung non-working days nila mga kabayan. So ayan. Kung sila mabili ng souvenir. Balik na kami ng island ng Mali, walang ganyan. Dun sa island ng Mali, wala kaming shopping mall mga kabayan.
Simo? Simo?
<clears throat> Ayan, pag nito kayo sa main square, makikita niyo yan. Mga picture si kabayan. Ang layo ng picturean niya mga kabayan.
Layo naman ito.
Maayos ka ng ano mo, tayo mo.
Lalapit na ako.
Parang katatapos lang.
Ayan mga kabayan.
Di ba tayo dumadaan?
Ayan, kung dito kayo ma-assign sa RIJEKA, ganito yung makita nyo mga kabayan. So kompleto dito lahat mga kabayan. Meron dito mga shopping mall, meron ditong mga Konzum, merong Lidl, merong Spar. Parang may kagaya din sa Zagreb mga kabayan yung kanilang main store kasi malaki talaga itong, laki itong RIJEKA mga kabayan. Parang kagaya din siya ng tawag nito, Split, kagaya siya ng Pula mga kabayan. So malawak, malaki siya. Kaya meron silang mga shopping mall. So pag ma-assign naman kayo sa mga ibang island mga kabayan, so yun yung mga posible talaga na walang mga shopping mall. Meron lang mga tindahan mga kabayan, pero walang mga shopping mall. So ayan. So close ngayon mga kabayan. Kaya wala, sarado. So ano, sarado <laughs> lahat talaga. Sarado. Ang ganda ng katedral mga kabayan, no? Ang ganda ng pagkagawa nila mga kabayan, no? Para pas lang sa lahat ng mga katedral sa lahat ng EOS country. Para pares lang yung mga katedral. Sa taas. Ayan. May kasi sa taas, papunta kami ito. Para mamaya.
Ano, iba naman to?
Check natin mamaya kung may bayad kami dun sa parking lot. Dito lang yun siyan. Sa ayun.
Uy.
Oo. Oo, ganda ng ano mga kabayan, pag-autumn.
Tawid, tawid, tawid!
Pag-autumn talaga maganda.
Nabugahan mo pa yung lalaki.
So ito yung entrance ng castle mga kabayan. Sa Rijeka. Marami yung mga pupunta dito. Kasi maganda yung view ng castle. So may vlog na ako nito last. Matagal na yung GoPro yung gamit ko mga kabayan. So ayan. Nasa YouTube channel yan. <laughs> Hanapin niya lang. Trisat. Ayan yung castle. Pwede nyo umakyat dun sa taas.
Bayad pala to. Pagsilip-silip na. Tayo, €1.
Ayan, nakita nyo dito.
Gigigil ako sa'yo. Ah, gigigil ako sa'yo. Kaya napapaginipan mo hayop.
Panaginip ba? Hindi naman panaginip.
O, di ba napaginipan mo sabi mo? Gigigil ako sa'yo. Hindi na. Hindi tayo nga, ang akin tayo. Sasamid na yung ninong.
Yun yung castle. So, akyatin natin yung taas mga kabayan.
Kumain ka na.
Pinakamataas.
Tatay ka na naman.
<laughs> Alam mo yung vlog ko na to, puro tayo na lang nasasalita. Hayop kayo.
Ito kasi ito, kanina pa, nakatatlo na eh.
<laughs>
Stop over eh. Ayun pa. Yung pa yung pinakatuktok pala. Yung pinakatuktok. Pasulat.
Watch your steps.
May ball. <laughs>
Sa taas. So, pinakatuktok na to mga kabayan.
Tapos nakakalula dito. So takot ka sa ano, heights, hindi ka pwede dito mga kabayan. Kasi sobrang nakakalula. Oh my God, pakita ko sa inyo yung view. Oh, nakakalula. Yan yung view.